Magandang hapon mga kapatid. Muli ang inyong lingkod na si BUWAN TV ay magbigay ngayon ng reaction sa mga nangyayari ngayon sa kanila ni Kuya Val Santos Matubang at sa kanyang pamangkin na si Brother Jose. Unang-una kasi, nagtaka ako kay Kuya Val. Bakit gano'n na lang ang galit niya dito kay Brother Jose at marunong pala siyang sumagot sa mga kagaya nitong mayroong mga isyu patungkol sa kanya? Yun po ang aking nakapagtataka dito sa aking sarili. Kasi sa mga nagdaang mga panahon, mga nagdaang mga YouTuber, vlogger, na siya mismo direktang pinagmumura, ipinalangin pang mamatay. Bakit parang pangirit-ngirit lang? Anong naiba kay Brother Jose at sa ibang mga yaong mga reactors na talagang direktang siya pinagmumura? Kagaya kinali Cypro. Anyway, si Cypro, di ko lang alam naman kung pinagmumura, pero parang nandoon pa rin yung mga pagdidegrade sa kanyang pagkatao. Si Marilyn Chang. Anyway, wala na ako doon kasi mga nagdaang panahon na yun. Pero yun lang ibig ko sabihin, kaya naman pala niyang sumagot sa mga kagaya nito, bakit hindi siya makakakibo sa mga taong yaon? Di ko lang alam kung anong meron. Pero dito kay Brother Jose, talaga namang ako'y magbibigay lang naman ng mga reaction at mga katanungan, Kuya Val. Gaano ba kalaki ang kasalanan ni Brother Jose at ganito na lang ang iyong pagsagot sa kanya? Nung mga nagdaang mga thumbnail mo, Kuya Val, ha, sa thumbnail ako pinaka-focus dito kasi siyempre nandoon yung pinaka pangunahing nasa isipan mo bakit mo nailagay ang mga thumbnail na yan. Ang Brother Jose, hindi ko kakampi yan, Kuya Val, ha, hindi ako sa kanya kampi o maging sayuman. Wala akong kinakampihan sa inyong dalawa. Ang akin lang naman dito is ay concern. Concern saan? Concern sa magiging kahantungan sa pangyayaring ito. Unang-una kasi ang Brother Jose, si Ate Edna, ikaw Kuya Val, lalo na si Kalingap Rab, ay kaiisang pamilya lang po ang maituring sa inyo. Kung naglalabasan kayo ng mga hindi magandang pangyayari at sa diretsang pagkasabi ay mga baho. Sabi nga dyan, maglabasan kamo ng baho. Kung ano man yung mga bad record na nasa sa bawat isa sa inyo, kung iladlad ninyo dito sa SOCMED, alam nyo ba, Brother Jose at saka Kuya Val, ang mga maapektuhan dyan ay kayo rin.
Anong maging masabi sa iba? Ilabas muna natin dito yung mga reactors. Anong masabi sa inyo dyan, kay Brother Jose at saka sa'yo? Di ba mayroon diyang sinasabi ninyo na mga, or sinasabi natin dito na mga basher? Mga basher, meaning, ang iba dyan basta makapag-bash lang, mga negative comment, kasiraan, mga pag-comment dyan sa comment box na hindi maganda basahin. Yun lang po ang akin dito. Kasi sa parting ito, Kuya Val at saka Brother Jose, kampi-kampi na ang labas dito eh. Kagaya nitong nandito sa ating thumbnail. Itong thumbnail na to, lumalabas na inilagay ni Kuya Baldo sa kanyang live streaming broadcast na thumbnail na ito, sa aking pakiwari dito, obserbasyon lang naman to, Kuya Val, di ba? Parang gusto mong galitin dito si Bobby TV 143 doon kay Brother Jose kasi nakalagay dito, Brother Jose Linta, sabi ni Brother Jose. So para tayong nagsasabong nito sa dalawang nilalang, Kuya Val. Kayo lang naman ang nag-usap dyan. Bakit ang BOBBY TV 143 eh parang kumbaga eh ginagalit mo ang kanyang damdamin dito kay Brother Jose? Hindi ko naman sinasabing talagang ganun nga ang magiging action ni Brother Jose, pero lumalabas kasi sa pananalitang ito na ang BOBBY TV 143 ay magkaroon ng negative na damdamin laban kay Brother Jose. Palagay natin sa mga nagdaang panahon, ayun nga ang kanyang sinasabi ni Brother Jose laban kay BOBBY TV 143. So therefore, ano na lang tayo, way back sa mga nakaraan. Ang tanong dito ay ito. Babalik na ba tayo, Kuya Val, Brother Jose, sa mga nakaraan? Tama ko bang sabihin na history repeat itself? Ito pa ang isang tanong. Kaya ba nagkaganito ang mga pangyayaring ito ay para sa content lang, views o revenues, or sa totoong pangyayari ay mayroon kayong mga nag-aalab na damdamin dyan sa bawat isa? Na gaya sa narinig ko kay Kuya Val, ay dadalhin niya ika sa barangay at sisingilin ang Brother Jose kasi ito pala si Brother Jose ay may utang. Ngayon, siyempre ang Brother Jose sasagot yan. So ito ang aking masasabi dito. At isa na rin katanungan, Kuya Val. Wala na bang maituring dito ng mga nakakatanda sa edad or nakababata? Wala na bang maturing natin ditong ikaw ay isang pamangkin at isang tiyuhin na mamamagitan sa ngalan ng kapayapaan?
Dahil ang isa sa pinag-usapan dito ay kayo-kayo lang din buong pamilya. At bakit ninyo inilabas dito sa SOCMED na alam naman natin dito ang mga tao, ang mga mata ng mga ang mga mata ng mga netizen ay talagang matindi pag nagsusuri ito. Mapanuring mata, sabi ko nga dyan. Kuya Bal, hindi ba natin pwedeng dipinsahan ang mga pangyaring iyan? Dahil unang-una, pamilya din ninyo ang nakasalalay dito. Granting na nandito tayo ay pareho tayong live streamer, reactors, YouTuber. Kasi ikaw, Kuya Bal, hindi ka na rin talagang focus on charity, kundi nandito na, nahati ng iyong channel, mayroon ka ng reaction, live streamers, at saka siyempre ayuda, mga ganun. Hindi ba kagaya ng mga nagdaang panahon da pag ikaw ay nag-live is more on ano lang, nag-update-update lang. Ngayon hindi, talagang ano ka na rin, reaction. So wala namang masama dyan, Kuya Bal. At saka ganun din naman si Brother Jose. Kasi siyempre bagamat sabihin natin ang Brother Jose eh, maituring mo naman, Kuya Bal, na piso lang. Piso. Meaning mga ano lang, mga majokmokin na mga YouTuber kasi mga maliliit lang sa madalit sabi. Ay wala namang issue tungkol dyan. Ang akin dito, Kuya Bal, ay ang tungkol sa inyong, ang kahinatnan nga pala, ay ang tungkol sa kahihinatnan sa pangyaring ito. Anyway, wala naman akong, kumbaga tutuusin, wala akong kaugnayan or kinalaman or pakialam kung tutuusin sa pangyaring ito. Dahil ako lang na may tagapanood ninyo, Kuya Bal. Pero sa ngalan mayroon tayong pinagsamahan at ako na may siyempre nakaramdam na rin ng isang pagmamahal sa community na ito, Kalingap. Ay siyempre ako na may nakikireaksyon at nararamdaman ko kasi sa ibang mga nagre-reaksyon dyan ay nakapokus dito kay Brother Jose. Pero ang Buwan TV, tandaan nyo mga kababayan, ako wala akong kampi dyan kay Brother Jose, maging dito kay Kuya Bal. Kay Kuya Bal. Ang akin lamang dito ay nandito ako sa gitna at sa mga nangyayari sa kanila. Ano man ang issue dyan, sabi ni Kuya Bal, itungkol sa utang. Sabi naman ni Brother Jose, sinungaling ang Kuya Bal. So kung ano man yan, di inyo yan eh, suluhin ninyo yan. Pero dahil sa inyong iniladlad dito sa social media, natural mapanood namin at mabalita namin na ano bang nangyari? Bakit nagkasumbatan? Minsan tuloy naisip ko, ang nakasulat sa Biblia, Kuya Bal, the love of money is the root of all evil. Tama bang sabihin na ang pinakapuno at dulo sa pangyaring ito ay pera? Nagtatanong lang naman. Kasi si Brother Jose, kung siya man ay nagkaroon naman ng mga pag topic or pagbuhay o anumang mga nakaraang binuhay ni Brother Jose, Ay wala na akong pakialam doon dahil kanya yun eh. Ngayon, ang akin naman dito kay Kuya Val, kung sinasagot mo rin naman, Kuya Val, na via live streaming broadcast at talagang intimano, thumbnail pa lang, nahusgahan na ang Brother Jose kasi sabi mo, siya ay estapador, traidor. Bagamat ang Brother Jose, doon sa kanyang title, thumbnail or title, wala namang ganun ka masyadong offensive. Pero ang Kuya Val matindi, nahusgahan na ang Brother Jose, si Brother Jose sa kanyang pagkatao na traidor at saka estapador. Pwede ko bang sabihin dito na ang Brother Jose ay nabuli na sa pangyaring ito sa pamagitan pa lamang ng thumbnail? Hindi ko naman sinasabi na pagdating sa content ay nabuli na nga ang Brother Jose. Ang akin lamang concern dito kasi isa din si Brother Jose na kasamahan natin, kapwa natin tao, na marunong din naman umunawa at may pangangailangan. At ang lahat sa atin dito ay ganun din. At ito lang din naman ang aking masasabi, Kuya Val at saka Brother Jose, yaman kayo, ipare-pareho din naman kayong nagpupuntahan sa mga simbahan. Di ko lang din naman alam kung ang pinupuntahan nila ni Kuya Val ay siya rin mo ring pinupuntahan na simbahan. Dahil alam ko, ang pananampalatayaan nyo ay parang isa. Nandyan kayo sa larangan ng pananampalatayang born again. Pero hindi ko naman sinasabing kayo nga'y magkakapatiran sa fellowship. Nasa sa isang simbahan ay doon nga kayo pupunta. Ang akin lamang dito, sa inyong dalawa, Kuya Val at saka Brother Jose, hindi na ba niyo isinasaalang-alang ang salitang Kristiyano? Sa ngalang kapatirang Kristiyano? Or nananaig na ang galit sa inyong puso? Nasaan na diyan ang usapin sa ngalan ng kapayapaan, sa ngalan ng pagmamahalan, di ba Kuya Val at saka Brother Jose? Di ba ang nakasulat sa Biblia, Kuya Val at saka Brother Jose, sabi nga dyan eh, ang Diyos ay pag-ibig. Ngayon, kung may Diyos kayo na totoong Diyos na nasa langit, siya po ay Diyos ng pag-ibig. Maliban na dito sa Diyos sa lupa dahil iba yon. Demonyo yon. Kung nanampalataya kayo, Kuya Val, na may Diyos nga na tayo na ating pinananampalatayanan, hindi man lang ninyo isinasalang-alang ang salitang pag-ibig, pagmamahalan, kung mayroon mang mga hidwaan patungkol sa mga bagay na literal, kung pera man o kung pera nga man yan, nga ba yan. Hindi ba natin pwedeng pag-usapan sa isang maginoong usapan sa ngalan tayo'y magkakapwa Kristiyano? Alisin na lang natin dyan kung hindi na kayo nagbabatian bilang isang mga magkakamag-anak, tiyo at saka pamangkin.
Alisin na lang natin. Oh, nagsasaulian na kayo diyan ng kandila dahil sabi naman ni Brother Jose, hindi ninong. O, sabi naman ni Kuya Val, ninong ika ko eh. So kung ano pa man dyan, ay labas na ako dyan, bahala na kayo dyan. Ang akin dito ay mag-reaction ako ayon sa nangyayari sa inyo. Wala akong kinakampahin sa inyo dyan, Kuya Val at saka Brother Jose. Yun lang ang akin dito. Kung kayo na nanampalataya na may Diyos na sa langit na inyong dinadalanginan or ating dinadalanginan, hindi ba pwedeng pairalin natin ang salitang pagmamahalan, pag-iibigan? Dahil sabi nga sa nakasulat sa Biblia, Kuya Val, ang Diyos ay pag-ibig. Eh kung ganyan kayo, nag-away-away kayo, therefore ang Diyos dyan ay hindi na Diyos ng langit, kundi Diyos na ng lupa, na siya ninyong dinadalanginan. Correct ba ako? Correct me if I'm wrong. Kasi kung ganyan kayo nagbabangayan sa isang bagay na literal na may katapusan lang naman dito sa lupa. Ano ang halaga doon na nagpakapagod tayong magpupuntahan sa isang simbahan? Nag-alleluia, alleluia, praise the Lord, alleluia. Tapos nung pala'y maroon tayong inaaway dito sa SOCMED. Sa social media pa talaga. Kasi ang ganito ang aking concern dito sa inyo dyan, Kuya Val. Sa ngalang ako din naman ay isang manunood lamang sa inyong mga pinagagawa dyan sa SOCMED. Ang akin dito, ang maapektuhan dito, yung mga sunod na henerasyon. Dahil kung ang YouTube ay tatagos pa hanggang 20 years pa or more, hanggang 50 years ang YouTube, hindi isisirado ng kumpanyang ito ang YouTube. Therefore, mapanood yan sa mga susunod na henerasyon at makikita, uy, bakit itong aking mga ninuno ay nag-away-away? Ano ba problema? No, no, ni kinalkal. Yun pala tungkol sa pera. Bakit binubungkal? Mayroon namang palang ganito. Bakit ito siya hindi nagbabayad sa utang? Kasi sabi ni Kuya Val, sisingilin namin utang. Sabi ni Brother Jose, ay yung utang babayaran. O, kung ano pa man yan, di bahala kayo sa buhay nyo. Ang akin lamang concern sa maring kahihinatnan in the future. Tandaan natin ang Kalingap Rab nababanggit dito at na maisasali. Siyempre, ang Kalingap Rab ay mayroon na rin pamilya. A couple of years mula ngayon, mga 10 years ago, 20, eh may kamalayan na rin yung kanyang mahal na maliliit ngayon dyan. Yun ang aking concern dito. Anyway, wala naman akong magagawa kung hindi nyo pakinggan itong aking mga sasabihin. Pero as a part of a reaction, eh di yun lang aking ginagawa dito. Ngayon, kung inyong mabigyan pansin ito, di nasa inyo na. Either magkaroon kayo ng mga ibang opsyon sa pangyaring ito. Bahala kayo.
Pero gaya ng aking nakaraang mga live, mga video, kagaya sa mga sinasabi ko doon, na baka naman pwede niyong pag-usapan yan in a private way. Huwag nang ibuyang-yang sa SOCMED. Dahil habang binubuyang-yang sa SOCMED, maraming madadamay. Maging ang inyong mga malalapit na kamag-anakan dyan sa inyong pamilya at maging sa palipaligid nitong ating ginagalawang SOCMED, mga reaction video, mga viewers, sponsor at marami pang iba. Maraming madadamay. At hindi lang naman ngayon ito mangyari. Dahil a couple of years mula ngayon, maglalakihan na naman itong mga mahal nating mga apo, anak, pamangkin. At siyempre hahawak din ng cellphone niya na mas high-tech pa kaysa hawak natin ngayon dahil siyempre mag-level up ang ating technology. Anong kahihinatnan dyan? Mabubulgar. Ay, bakit nag-away-away sila at sinasabihan yung tatay ko? Halimbawa, si Brother Jose. Makalkal ang thumbnail ni Kuya Val. Bakit ganito thumbnail ni Tiyo or ni Lolo or ni Tatay or ni Papa or ni Uncle? Bakit ganito? Estapador ang tatay ko. Hindi ba natin isasalang-alang ang ngalang pamangkin, kamag-anak o malalapit na kamag-anak? Or wala bang makapagsalita dyan na mas matino at malawak ang pangunawa na pwedeng sabihin, baka naman idaan na lang nyo dyan sa magandang usapan. Kung maniningil man ng utang, didalhin nyo doon sa barangay, walang video na ilalabas sa SOCMED. Kung mag-video man, edi i-videohan ninyo bilang isang documentary and then itago nyo in a private way. Yun ang akin dito, Kuya Val. Wala na. No more, no less. Wala namang involved na pera sa akin dito. Dahil ako naman, wala rin naman akong kapera-pera dito. Pero ang akin dito is concern sa inyo dyan. Anyway, wala naman akong kinalaman kung ano mangyari dyan sa inyo. Dahil ako naman, wala, hindi naman yung kaano-ano. Pero sa ngalan, Kuya Val, na mayroon tayong pinagsamahan at naalaman ko rin naman kung ano mga pagsisikap mo na pagtulong. Tandaan natin ha, charity, kalingap. Hindi ba natin pwedeng i-apply ang salitang kalingap sa pangyayaring ito? Pwede naman nating lingapin ang ating karangalan. Ay, hindi ko na sinasabing literal na mga taong lingapin, mga matatanda or kaya mga naghihirap. Ang salitang kalingap or paglingap kasi, Kuya Val, malawak yan.
Malawak yan na salita. Hindi lang yan paglingap sa literal na mga naghihirap sa buhay. Mayroon din mang paglingap sa ngalang mga emosyonal, mga namumroblemang tao. At higit sa lahat, ito na sa sarili nating bakuran. Hindi ba natin pwedeng i-apply ang salitang lingap? Baka pwedeng lingapin natin ang ating mga magkakamag-anak dyan sa ngalan na tayo pare-pareho din naman tayong nanampalataya na may Diyos ng langit. Gaya na aking sinasabi kanina na ang Diyos ay pag-ibig. Wala na ba kayong pag-ibig sa bawat isa dyan? Yun lang naman ang akin dito. Ngayon, kung hindi kayo mapipigil dyan sa kalalive dito, sasagot via live streaming broadcast. Sasagot uli, live uli, live, live, live. So lalabas, Kuya Val, kayo ang gagawing pulutan sa mga kwentuhan, lalo na sa mga ibang mga grupo na mayroong concern sa mga bagay na ito. Kayo talaga, kayo. Brother Jose, di ba ganun din? Ikaw, Brother Jose, yung anak mo, ilang taon na? O magbilang ka ng 10 taon mula ngayon. Pag mayroon pang YouTube sa kanilang panahon, kasi henerasyon by henerasyon, makikita mamaya, makalkal, ay bakit itong aking tito, aking uncle, aking lolo, bakit ganito ang thumbnail niya? Sinabihan niya tatay ko, eh, estapador. Ngayon, tatanungin ka ngayon, Brother Jose, Tay, Papa, estapador ka nga ba? Sakit kaya yan, Kuya Val? Estapador, tapos sasabihan pambakla. Sino ba yung napagsabihan yan? Pamangkin pa yan. Ngayon, si Brother Jose, sasabihan naman si Kuya Val na sinungaling. O, di ba, Kuya Val? So, nagbabatuhan kayo dyan ng mga salitang hindi maganda para sa bawat isa sa atin. Anyway, walang problema dyan. Kung kayo ganyan kayo, Kuya Val, para kaming nanonood ng isang labanan sa ring ba, suntukan. O, sumuntok si Brother Jose, boom, sapul sa mukha. Si Kuya Val naman, boom, sapul naman sa mukha din. So, ano pinagbabato nyo dyan? Ang suma total dyan, sinong nanalo? Wala. Pareho kayong talo. Talo sa dahil lang, kayo-kayo rin ang magkakamag-anak tatanungin, sino ba si Brother Jose? Ano yan eh, pamangkin yan eh. Sino ba si Kuya Val? Ay, ano yan eh. Ano din yan eh, Brother Jose. Sino ba si Brother Jose? Tiyo yan eh. Tiyo niya yan si Kuya Val. O ano magiging mangyari sa atin dyan? Yun ang akin, Kuya Val. Wala, no more knowledge. Wala na akong pakialam kung ano. Kasi unang-una, ano bang kwenta ni Buwan TV sa pamagitan ng inyong pangyayari dyan? Wala eh, di ba? Unang-una, piso lang ako, Kuya Val. Pero sa ngalang may concern ako sa inyong kalagayan dyan, sa ngalan, una, magkakaisang pamilya kayo. Pangalawa, mayroon tayong pinanghahawakan dignidad sa buhay.
Pangatlo, mayroon kang pinangasiwa ang community. Yun nga ang Kalinga Foundation. Pangatlo, mayroon kang iniingatan ditong mga susunod na henerasyon na susunod sa yapak mo, Kuya Val. Yun ang akin dito. Ngayon, kung kayo man dyan, hindi na nagtuturingan ng mga malalapit sa mga magkakalapit na magkakaisang pamilya dyan, di wala naman akong pakialam dyan. Dahil ako lang may nanonood dito eh. Parang gaya ba sa ibang mga netizen na nanonood lang din sa nangyari sa inyo. Ulitin ko ha, wala akong kinakampihan sa inyong lahat dyan. Nagre-reaction lang ako doon sa mga nangyari sa inyo dyan na para kayong dalawang bansang naggigera kagaya ngayon dyan sa parte ng Middle East at saka Europe. Yung isa nagpapalipad ng missile, boom, sa pool, sabog. Ito namang isa, isang bansa, Ukraine at saka Russia, papalipad naman ng drone, sabay may pasabog, boom, sabog din ang kabila. Sinong natuwa? Sinong nanalo? Sinong natalo? Wala. Higit na natalo kayong lahat dyan kasi ang kasiraan na sa inyo. Kami lang naman dito, eh, nanonood lang naman eh. Pagdating sa mga grupo, siyempre may usapang SOCMED. Pagdating sa mga group chat, ay alam mo ba brother, si kuya at saka si ate at saka si pamangkin, ito yun eh, ito yun. Ay, mayroon palang mga pasabog yun. May baho pala yun. Ay, sabi naman ng isa, ay, ibubulgar ko ito. Ay, ito, estapador ito. O, ngayon, sino ngayon ang ano? Unang-una, kasiraan talaga yan. Maniwala kayo at hindi sa BUWAN TV. Kasiraan sa inyo dyan. So, para maayos ito, pag-usapan ninyo in a private way. Huwag ninyong ibuyang yang sa SOCMED. Kung mayroon mang paraan dyan para magkaharap-harap kayo, face to face, punta kayo kay chairman, kay kapitan, kay mayor, o kaya tawagin natin si Presidente Marcos, BBM, puntahan nga kami dito at ayusin namin tong aming gulo dito. Mga ganun baga. Kung walang makapamagitan sa inyo dyan, magkakakamag-anak. Yun lang po. Ito lang naman si isang hamak na reactor na si BUWAN TV na nagko-concern lang sa inyong kalagayan dyan. Muli, ang BUWAN TV, walang kaano-ano sa inyo dyan. Hindi naman tayo magkakamag-anak eh. Pero sa ngalan tayo ay magkakapatid sa ngalang nandito sa YouTube, YouTuber, live streamers, vloggers, salitang kalingap. Tandaan natin ha, kalingap. Ano ang root word ng kalingap?
At hindi lang yan natatapos sa isang bigayan, ayuda sa mga thunders, sa mga beneficiary. Ang kalingap, saklaw ang lahat, literally, spiritually. Sa spiritual aspect, pwede naman tayong magpayo ng kanino man sa ngalang lingapin natin ang mga namumroblemang mga kababayan natin. Di ba ganon, Kuya Val? At saka Brother Jose. Sa ngalang salitang brother, ay naku, kapatid yan, tatak dyan, tatak pananampalataya dyan. Si Kuya, ano ba isa tawag natin? Brother din or pastor? Ganun lang. Hindi na ako nangungutya dito. Pero sa in reality, tuwing Sabado at Linggo, di ba nandun tayo sa isang lugar at nakiki, Hallelujah, Hallelujah, praise the Lord, praise the Lord. O, di ba ganun? Yun lang po, mga kababayan. Sana, kung mayroon man kayong hindi nagustuhan sa mga sinasabi ko, please comment dyan sa baba. Mag-usap ulit tayo. Kung nagustuhan naman ninyo, di please like and share and then subscribe. Para medyo sa ngalang kapatiran sa YouTube, di magkakasama-sama pa tayo sa banda roon. Huwag kalimutan, kalimbangin yung aking bell button sa baba. Di ba ganon? Sa ngalang paglingap, kalingap. Naku naman yung kalingap. Palitan na lang natin ng pangalan ng ano, pag-away-away. Mga ganon ba yan? O, yan lang po. So hanggang dito lang po ang Buwan TV sa ating ginawang reaction dito sa pangyaring ito na ang Bobby TV 143 ay ginagalit yata. Ginagalit yata ni Kuya Val kasi sinabihan niya dito na si Bobby TV, nandiyan sa ating thumbnail, oh, Bobby TV Linta. Si Bobby TV 143 ay linta. Sabi ni Brother Jose. Eh, si Kuya naman parang pinagsabong-sabong niya itong dalawa, si Brother Jose at saka si Bobby TV 143. Anyway, yan ang aking comment, ang aking reaction. Pangunahin yung thumbnail ni Kuya. Yun lang po. Yun lang po sa content niya ng live stream na yan. Wala na ako doon kung ano sinasabi niya. Okay, sana naunawaan naman ninyo ako. At kung ano mang mga hindi nagustuhan niyo sa akin, please comment lang kayo dyan sa baba sa comment box. Alright? Hangad ko ang inyong kabutihan, mga kababayan, kapayapaan at pagkakaisa. Gaya ng sinagsigawan dyan sa mga ibang nandyan sa mga to whom it may concern na nangunguna dyan sa Kalingap. One family, one Kalingap. So sana nga yan is masunod yan. Kasi useless, magsisigaw tayo dito, one Kalingap, one family, tapos nag-away-away. Tapon lang natin yung mga motto na yan. Okay? Hanggang dito and bye-bye na po.